For today's video nga ay sumakses nga ang amiga nyo at inorderan nga tayo ng forty-one pieces na pinya. At nag-ihaw na nga tayo ng mga paninda nating hito at talaga naman tatlo nga agad ang buenamano natin. Dahil napakyawan nga tayo kanina kaya ayan, kumuha naman nga tayo ng isang kolong-kolong nga na pinya.
Bago nga ang lahat ng yan ay samahan nyo na naman ako sa panibagong araw ng pagtitinda natin. Bago nga tayo mga amiga maglabas nga ng ating mga paninda ay hinatid ko nga muna yung aking pinsan sa eskwelahan niya. Parang estudyante na nga din ang amiga nyo ay talaga naman maagang nagigising para nga maghatid ng estudyante. Pagdating na pagdating ko nga mga amiga ay naabutan pa nga tayo ng ulan. Na nga lang ay madala tayong kapote kaya nagkapote nga tayo at hindi tayo nabasa. At pagdating na pagdating nga natin sa tindahan talaga mga amiga ay may tatlong buenamano nga tayo na pinya, kaso nga lang babalatan nga natin tapos pinachop na nga din ni madam. Napakaganda nga niya na buenamano kaya sinundan agad mga amiga ng forty-one pieces na pinya. At eto nga tayo mga amiga, tamang pili nga ng mga pinya, bali forty-one pieces yan. Tapos sa sako na nga lang din natin ibinigay kasi nga hindi nga siya kakasya sa mga supot-supot. Dahil forty-one pieces mga amiga yung binili niya sa atin na nag-previous nga tayo ng dalawang piraso. Katapos nga din talaga natin mapagbentahan si sir ay gumawa na nga din tayo ng ating fresh pineapple juice. Tignan nyo naman kung gaano nga itong kapuro. Kagaya nga ng dati mga amiga, dahil nagbabalat nga tayo ng ating mga panindang pinya, ito nga tamang balat nga muna tayo. Tapos kapag ka nga bumibili ay tumatayo nga tayo para pagbentahan. Kanya-kanya na naman nga kami mga amiga na trabaho habang si kuya nga ay naglilinis nga ng ating iihaw na hito. Tapos yung tatay ko naman ay busy-busy nga kasi nga gumagawa siya ng bagong ihawan ng hito. Balak na nga rin talaga namin na makapagtinda na nga din ng inihaw na hito dun sa may palengke. Dahil meron na nga din tayong tinda na live na hito, why not ka na makapagtinda na nga din tayo ng mga inihaw na hito. Taga meron na nga din kasi sa atin na naghahanap, kaya ayun, napag-isipan nga natin at napagkasunduan nga na makapagtinda na nga din ng inihaw na hito doon. Katapos na pagkatapos nga na mga amiga ay talaga naman dumating nga din yung order nga natin na pambalat at pangmata nga ng pinya. Four pieces na nga siya mga amiga, meron siyang palang filler, meron parang tsane. Ito nga mga amiga na ginagamit ko, yung pansudsud nga at pangalis ng mata. Tapos ayan, talaga namang napadali nga mga amiga yung pagbabalat ko dahil nga sa in-order ko nga na ito. Pagkatapos na pagkatapos nga niyan mga amiga, ito nga si kuya ay may customer nga kaya binidyohan nga muna natin siya para maipakita ko nga din sa inyo. Tapos dahil naubos na nga yung ating blender nga mga amiga na mga pinya, nag-refill nga muna tayo mga amiga bago nga tayo umalis at kumuha nga ng ating mga panindang pinya. Tignan nyo naman mga amiga kung gano'n nga kadami nga yung mga pinya dito na kukuhanan nga natin. Bali kukuhanin nga lang din natin yung order nga natin dito na five hundred pieces nga na pinya. Nagkasundo na nga kami mga amiga sa presyo kaya ayan, nagkargahan na nga rin tayo ng mga pinya at nagtulong-tulong na nga rin kami. Dahil medyo pahapon na nga rin tayo talaga mga amiga nakapagpunta dito kasi nga madami pa nga din tayong ginagawa sa ating munting tindahan at talaga naman busy-busy nga tayo sa pagtitinda at pagbabalat nga ng mga pinya. Ayan mga amiga, talaga naman nagdo-double time na nga din tayo kasi nga talaga naman susundo pa nga din tayo si kay mama sa palengke dahil nga yung tatay ko ay bumaba nga ng Nueva Ecija. Sobrang ang dami ko nga ginagawa, eh, nakalimutan ko na naman nga palang kumain kaya ayan, bumili na nga lang din ako ng ihaw-ihaw para panlaman nga din ng tiyan. Dahil kada umaga nga mga amiga ay umuulan nga dito sa Aurora tapos sa tanghali ay talaga namang napakainit nga ang sikat ng araw kaya ayan, para na din ako nag-water therapy at Puro tubig nga ang tinitira ko.
So, ayan. Ayan yung kakukuha lang natin. Tapos, ibababa natin dito. So, paano ba yan? Laban! <laughs> Samahan nyo na naman ako. Let's do this!
Talagang pagkakargang pagkakarga nga mga amiga na kinuha nga natin na pinya ay talaga namang nagmamadali na nga rin ako umuwi. Pero dahan-dahan nga lang yung patakbo natin kasi nga madami nga yung karga natin at overload. Dahil ibababa pa nga natin ito dahil nga susunduin nga natin si mama sa palengke habang ako nga mga amiga ay busy-busy nga din sa pag-iihaw nga natin. Tapos nga mga amiga, yung kapatid ko nga at si kuyang na nga din mga amiga ang nagtulong na din na magbaba ng pinya habang ako nga mga amiga ay nagtitinda nga dito. Bali tatlong piraso kasi yung binili nila sir. Pagkatapos ko nga din mapagbentahan ay talaga naman kumuha nga ako ng hito para makapag-ihaw nga ulit. At tignan nyo naman mga amiga, yung aking itinutuhog nga na hito na to, abay ayaw pa yatang magpaihaw at pumapalag-palag pa. Inalis na nga natin lahat mga amiga, yung hasang, yung bituka niya, tanging yung itlog niya nga lang yung natitira sa kanya, tapos ayan, nagalaw-galaw pa. So ayun, tamang tawa nga muna ang amiga nyo at tamang seryoso nga yan kasi nga talaga namang madami pa nga din tayong gagawin. Pagkatapos na pagkatapos nga natin mga amiga na makapagtuhog ay talaga namang sinalang nga muna natin at pagkatapos nga natin isalang ay tumulong-tulong na nga din tayo mga amiga dito kasi nga may bumibili-bili pa. After ko nga mga amigang maisalang yung ating mga hito, eto nga nagbababa nga na nga kami kasi nga hindi pa nga rin sila natatapos dahil anong oras na nga din ay susundo na nga rin tayo kasi gabi na nga rin. Ay buhay, ang buhay nga talaga ng tindera ay talagang ganito. Hirap, oo, pero kayang-kaya naman yan kapag ka nga ang pamilya ay nagtutulong-tulungan. Sa mga oras nga na to mga amiga ay talaga na magti-triple time na nga din kami kasi nga mga amiga ay talagang gabing-gabi na nga at wala na yatang kasama yung nanay nga namin doon. Katapos na pagkatapos nga namin mga amiga na maibaba nga yung mga pinya na to, tapos ayun, kinuha nga muna namin yung mga pinya namin doon sa kabila ba, tapos sinililim na nga rin namin. Tapos sumundo na nga din ako mga amiga dito sa palengke. At akala nyo ba natatapos na ang ating trabaho? Eh, hindi pa dahil kukunin nga muna natin yung mga paninda nga dito ni mama. Nasampa na nga din natin ng pare-parehas na nga kami makauwi at makapagpahinga na nga rin. Pala makapagpahinga ay makauwi nga lang pala kasi nga pagkatapos nga nito ay talaga naman magtitinda pa nga rin pala tayo ng ating mga panindang hito. Sisinop at gagawin pa nga yung yelo. Paano ba yan mga amiga? Kung nagugustuhan nyo po yung ating munting video, huwag nyo naman po kalimutan na mag-follow, mag-like and mag-share. Maraming maraming salamat po sa walang sawang pagsuporta nyo sa akin. At talagang mapapa-thank you Lord ka na lang sa lahat ng mga blessing at biyayang pinagkaloob niya sa atin ngayong araw na to. Lakas na binigay niya sa atin para magampanan natin lahat ng ating trabaho ngayong araw na to. So paano ba yan mga amiga? At dahil sold out na ang ating hito ay magsasara nga muna kami. See you on my next video. Salamat sa panonood. Bye!